Yung mga anak na hindi marunong tumanaw sa magulang, kahit ano marating nito, hindi magiging makabuluhan. Kahit sinasabi natin na hindi naman obligasyon ng mga anak ang magulang, yes! Pero ang sabi ng Panginoon, honor your parent. At kasama doon sa pag-honor na yon, yung meron kang kayang gawin para sa kanila, ginagawa mo. Sa mga anak na naririto, kahit magkapamilya kayo, huwag niyong titingnan na ang dapat ninyong bigyang focus, yung sariling pamilya na lang. Hanggat nabubuhay ang mga magulang ninyo, iparamdam ninyo na kaya ninyo silang i-honor in all aspect ng buhay. Huwag kayong iiyak sa kanilang libing dahil marami kayong regrets. No, that is hypocrisy. Wala kayong kwentang anak kung iiyak lang kayo sa kanilang lamay, pero nung nabubuhay, hindi mo ginawa yung dapat mong gawin para sa kanila.